Hindi totoo wala silang hidden agenda. Meron to prolong their term of office and siguro they will pa want to repeat and repeat.
Alam naman natin yung makikinabang sa charter change, ang US.
Maalab na pagbati, Pilipinas! Pasado na sa House of Representatives ng Kongreso ang Resolution of Both Houses No. 7 o RBH 7 na nagtutulak ng charter change o Cha-cha. Sa huling araw ng sesyon ng Kongreso bago ito pansamantalang mag-break, naipasa ng mga kongresista ang RBH 7 na naglalayong amyendahan ng Articles 12, 14 at 16 para idagdag ang phrase na "unless otherwise provided by law." Bibigyang daan ng amyendang ito ang posibleng pagbabago sa ownership limits ng mga dayuhan sa public utilities, edukasyon at advertising tungo sa 100% ownership. Ito ay kahit pa marami ng ekonomistang nagsasabing hindi makabubuti sa ekonomiya ang ganitong pagbuyangyang sa foreign ownership.
Well, ayaw natin ng charter change ang mga guro, lalong-lalo na doon sa Section 14. Dahil tingin natin pinagbibili ang education dito, hindi na magiging nationalist yan, hindi na siya magiging values and culture ng mga Pilipino ang pwedeng ituro doon. At syempre magiging mas lalong commercialized.
ang education natin sa tertiary level.
Unang-una, hindi po solusyon ang charter change. Kung gusto po nating lutasin yung fundamental na problema ng uring magsasaka, ang kawalan ng lupa o kakulangan ng lupa, hindi po ang charter change ang sagot dyan.
Dagdag ni Mariano, sakaling maipasa ang Cha-cha, padadaliin nito ang proseso ng pag-amyenda sa konstitusyon sa hinaharap.
Pag binuksan yan, sabi ko nga, kahit wala sa Resolution of Both Houses number 7 o Resolution of Both Houses number 6 sa Senado, yung usapin ng pagmamayari ng lupa para sa dayuhan, eh, pwede nilang buksan yan o isunod yan. Hindi na lang yung pagmamayari ng lupa ng mga dayuhan. Marami pa dyan mga provision on social justice and human rights.
Hindi lang basta delikado ang nilalaman ng Cha-cha. Pati nga raw ang paraan ng pagsusulong ng Cha-cha, fast and furious din ang moda. May ilang opisyal ng Kamara ang nagsasabing baka hindi na raw hintaying maipasa ang bersyon ng Senado ng RBH at diretso nang ipasa sa COMELEC ang Cha-cha Resolution. Sabi ng mga kritiko, gustong subukan ng mga nagtutulak ng Cha-cha ang ganitong taktika para lalo pang matiyak na papasa ito. Bakit parang naninigurado?
Hindi totoo wala silang hidden agenda. Meron. At ang hidden na agenda nila talaga yung to prolong their term of office and siguro they will pa want to repeat and repeat. Sukan-suka na nga tayo sa kanila, ipaprolong pa ang term nila. Hindi pwede yon, di ba? Pero I'm sure that is in the hidden agenda.
Sa dinami-daming beses na nagpanukala ng Cha-cha ang Kongreso, ito na raw ang isa sa pinakamalayong naabot ng panukala. Tanong tuloy ng ilan, bukod sa kasalukuyang administrasyon, sino bang nasa likod ng pagtutulak ng Cha-cha?
Alam naman natin yung makikinabang sa charter change, ang US, di ba? Na alyado ng kasalukuyang Pangulo. Kaya sinasabi natin ang Cha-cha na ito ay para sa dayuhan, hindi nang iilan. Kasi gustong ibukas ang lahat ng public utilities natin sa dayuhan, pati ang education, pati yung advertising. So tingin natin, may nagtutulak yan na mga malalakas na kinakausap ng ating gobyerno sa abroad.
Hindi pa malinaw kung anong susunod na hakbang ng House of Representatives, kung hihintayin ba ang Senado o agad nang isusumite ang resolusyon sa COMELEC para isailalim sa plebisito. Pero ang malinaw daw, hindi titigil ang paglaban ng sambayanan sa panukalang ito.
Hindi dito matatapos yung laban natin. Alam natin yung mga mamamayan. Yung mamamayan yung dapat na kumilos. Katulad ng mga nangyari in the past ay mapigil pa rin.
Hindi dapat po tumigil ang mamamayan para tutulan, malakas na labanan hanggang sa ganap na mabigo itong kontra magsasaka, kontra mamamayan at makadayuhang charter change.
Bahagi ng paghahanda ng US para sa gera. Yan daw ang totoong dahilan ng sunod-sunod na pagbisita ng US state officials sa Pilipinas. Ang pinakahuli, ang visit ni US Secretary of State Antony Blinken na sinalubong ng protesta. Panoorin ang aming report.
Itong pagbisita ni Blinken, nagpaalala sa marami na talagang tuta ng Amerika itong si Marcos Jr., tuta ng mga imperialista.
Sumugod sa Mendiola sa Maynila noong March 19 ang mga progresibong grupo kasabay ng meeting nina President Marcos Jr. at US Secretary of State Antony Blinken. Ito na ang ikalawang meeting ng dalawang opisyal mula noong 2022. Hindi raw totoong pagpapabuti ng ekonomiya ng dalawang bansa at pagdepensa sa West Philippine Sea laban sa China ang agenda ng pagbisita ni Blinken. Ang nasa likod daw ng state visit ay ang planong gawing bahagi ng Global Military Complex ng US ang Pilipinas.
Nung huli siyang dumating sa Pilipinas, August 2022, a few months after that, nagkaroon ng dagdag na EDCA site. Ang US noon at lalo na hanggang ngayon ay nagpapaypay ng napakaraming sigalot, gera sa iba't ibang panig ng mundo. Ang dami niyang tinatayong mga base militar sa Pasipiko, ang dami niyang dinagdag na EDCA site sa Pilipinas at gusto pang dagdagan. Ang daming military exercises na ang sinasabi nila ay para sa disaster preparation, pero alam natin na ito ay paghahanda para sa gera.
Perwisyo rin daw ang dala ng US military exercises sa bansa, gaya ng pagkagambala sa mga residente at sa lokal na kabuhayan nila. Dagdag na gastos din sa pamahalaan ang pagiging host ng war exercises. Higit sa lahat, destabilisasyon at hindi raw seguridad ang hatid ng presensya ng US troops sa Pilipinas.
Ang ano yung sinasabi nilang pangako na sa pamamagitan ng EDCA, mapipigilan ang China, pero hindi naman niya napigilan noon. Walang matutulong ang US kundi magpaypay lang ng tensyon at lumikha ng sigalot dito sa ating rehiyon.
Kasabay ng bisita ni Blinken, nag-anunsyo rin ang US na sa darating na Abril, magkakaroon ng trilateral meeting sa pagitan ng US, Japan at Pilipinas para raw pag-usapan ang agresyon ng China sa West Philippine Sea at iba pang problema di umano sa rehiyon.
Ang mga bansang ito, sinusulong nila ang kanilang sariling interes. Huwag nating ipagpantay na ang agenda ng US, agenda ng Japan, ay interes ng Pilipinas. Yan po ay nagpapaalala sa atin ng ating pamahalaan, hindi pro-Pilipino ang kanyang foreign policy. Ito ay pabor sa dayuhan, pabor sa mga imperialista.
Dagdag ng grupo, ang tunay na layunin daw ng gaganaping Trilateral Summit ay ang gawing bahagi ng infrastrukturang panggera ng US ang Pilipinas at mapanatili ang kontrol nito sa buong Asia-Pacific region.
Matagal na po nating panawagan para sa independent foreign policy. Tanggalin na itong mga unequal at hindi pantay na mga tratado, yung anti-Filipino na mga agreements, halimbawa yung Mutual Defense Treaty, Visiting Forces Agreement, itong EDCA. In the long run, dapat tayo naghahanda sa sarili natin para depensahan ang ating teritoryo.
Adrian Puse, nag-uulat para sa ALAB.
At yan ang mga nag-aalab na balita at pananaw ngayong linggo mula sa Altermidya Network. Ako yung nakasama, si Neil Eco. Maraming salamat sa patuloy ninyong pagtangkilik sa Alternative Media. I-follow ang Altermidya sa Facebook, X, TikTok at Instagram at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Bisitahin din ang Altermidya website para sa iba pang alternatibong balita nationwide. I-message kami for comments, suggestions at stories sa inyong lugar. Hanggang sa susunod!